So karon day na nasa piling gwapa day nga magpatulid sa iyang buhok no, ay please lang. Bitaw oy, mao din na ang buhok no nga akong itulid karong adlaw. Anyway, maayong adlaw diay sa atoang tanan no. Ug sa dili pagali adlaw diha sa inyong lugar day no, ay tulog sa mo oy, please lang. Bitaw oy, kani bitong adlaw day no, kay karon pa ko nag-andam sa akong gamit. Ay Diyos mio day, marag naulawan ko ani. Kay usa pa ko nagdadalig andam sa akong mga gamit. Unya ang magpatulid sa piling gwapa day kay nana sa tubangan oy, nagpaabot na. Kay lagi nalimot ko nga na day nagpabook na ko karong adlaw. Mao na nadugay kay mata ang piling gwapa ani oy. Unya ang magpatulid sa kuha day nagsige na day chat sa kuha day nga nana sa gawas. Unya unsa man gusto pa mo magpatulid sa piling gwapa ani? Aw ayaw na mo patulid sa kuha day oy. Kay lagi tulog-tulugan na mo sa piling gwapa ba, please lang. Anyway, kani day magpatuloy sa kuha no, ang buhok day niya day is uga kaayo. Ay kabalo na siguro mo day no kung unsay uga sa English no. Mao na gina basta mga piling gwapa gani kaayo. Kugihan kay magpa-color-color sa ilang buhok. Unya pag ang buhok na gani mara nagbunot, ay magolgool na dayon oy. Maingon na ba dayon sa piling gwapa nga, "Ma'am, tabanga intaw ni ang ako ang buhok. Ibalik intaw ni nga munindot ug mo shiny ug mubagsak ang ako ang buhok." Ay Diyos mio day, pangatulog sa siguro mo no. Kay basin nalimot mo ba, kabalo lang ko mutulid. Pero di ko kabalo mo magic nga mobalik og kanindot ang inyong buhok oy. Mo na isa ra jud ang ako ikapanghambog sa inyo ha. Pag ako gani ang mutulid sa inyong buhok no is dili jud na siya mosamot og kadaot ba. Kay lagi ako apong paningkamutan nga naay kabag-uhan sa inyong buhok. Og di po ko kaingon og di po ko kapasalig sa inyo ha nga 100% kanindot og shiny og bagsak kay dayong buhok. Nga sama kanindot sa mga healthy hair ba. Kay ang taga-buhok man gud no is lain jud na siya og resulta. Kay dili biya tanan magpareha og buhok ba. Naa man gud po'y buhok nga dagko og strand, tapoy buhok nga pino kay og strand ba. Og labaw sa tanan naa po'y buhok nga gabok na kaayo. Kada bitaw yag testing na bitaw nako day no is mga putol dayon ba. Ay Diyos mio day, marag lisod-lisod na jud ang klase nga buhok ba. Pero ako gapon na paningkamutan nga monindot ang inyong buhok. Pero kung dili na gali siya makaya, kung unsa na gali result ana after 3 days day, aw dawat-dawat na lang jud ta ani oy, please lang. Kay kamo man gud ang tagiya sa buhok day no is kamo jud kabalo day kung okay pa ba ang inyong buhok. Anyway, kani day akong gitulid karon no is first time day nako ning gidawat dire sa amoang balay. Kay lagi ang piling gwapa ni mga panahon na no kay nagtinapulan og home service oy. Ay Diyos mio, marag nadutlan jud ko ani katapulan ang adlaw ba. Kay taga Buru-un, Iligan City man gud ni si mama nang layo-layo jud pud hinuon. O shout out ay ko sa akong mga piling gwapa nga mga followers diha sa Buru-un no. O kani sa day nga video day no kay grabe na po ni siya kabahaw. Kay lagi wa jud ako ni na-edit. Kay kani man kung kusog kay mo kuha og video pero hinay kay mo edit oy. Muna ako memory tungod sa kapol ay hilak oy. Kay lagi puno kay sa tanan, grabe kadaghan akong video. Mo na timailhan nga nana ko kakugihan oy, ay please lang. Bitaw oy, sa tinuod lang bitaw day no is dili jud ko mahutan og content ba. Pero lagi kay busy man ko sa tanan mo na maglisod jud kog edit permente. Pero lagi kay naong man ko kwarta ani mo nang ilaban tani oy. Bitaw oy, kani man gud nga trabaho nako day no kay grabe jud ko nalingaw ani ba. Kay gawas man gud sa nako extra income is nasa ko'y content nga mahatag nako sa inyo ha ba. Kay ang uban man gud ako mga viewers day no kay inspire sa kuha ba.
Kay tungod man gud sa kuha no is kabalo na daw sila motulid og buhok. O di ba day, sa kuang pag-vlog diri day, wa ko nagdahom day nga naday makakat-on tungod sa kuha. Muna bless kay ko sa tanan day nga gitagaan ko sa Ginoo og talent nga inani kay para pod makashare ko sa uban ba. Og anyway, di na day ako ditason ang ako ang pagyaw-yaw diri no, please lang. Ug mao na day na ang before ug after sa buhok sa ako ang gitulid. O di ba day, kung unsa siya kauga, mao na po siya kasinaw karon. Ay pati buaya ana digyas oy. Anyway, mao ra dito ako i-share sa inyo no, og dire na sa ko mag-end. I'm Emerly and thank you for watching. Murang bye mo ay.